June fifteen, two thousand twenty-five, muling yumanig ang Gitnang Silangan. Mula sa Yemen, pinakawala ng mga Houthi ang kanilang ballistic missiles patungong Israel. Pero ito'y hindi basta atake lang. Ayon sa ulat ng Reuters, ang opensibang ito ay isinagawa kasabay ng koordinasyon sa Iran. Ano ang ibig sabihin nito? Lumalawak na ba ang giyera sa rehiyon? At bakit ito mahalagang pagtuunan ng pansin ngayon? Samahan niyo po ako mga kaibigan at pag-uusapan natin ang buong detalye. Isang nakakayanig na kaganapan ang tumama sa Gitnang Silangan. Mula sa Yemen, pinakawalan ng grupong Houthis ang ilang ballistic missiles na tumama o tinangkang tumama sa teritoryo ng Israel. Ayon sa opisyal na ulat ng Reuters, ang mga missile na ito ay bahagi ng isang opensibang matagal nang pinaghahandaan. Hindi ito basta tirang padalos-dalos. May plano, may direksyon, at ang mas nakakagulat, ginawa raw ito ng mga Houthis kasabay ng koordinasyon sa Iran. Sa madaling salita, sabay-sabay ang galaw. Habang binobomba ng Iran ang mga target sa loob ng Israel gamit ang sariling missile strikes, gumalaw din ang mga Houthis sa timog kanlurang bahagi ng Arabian Peninsula. Isang multi-pronged approach na tila sabayang pagsabog mula sa Hilaga, Timog at Silangan ng Israel. Ang Yemen ay halos dalawang libong kilometro ang layo mula sa Israel. Sa unang tingin, parang hindi lohikal na atakihin ng mga Houthis ang isang kalabang napakalayo. Pero kapag tinignan nating mabuti, may malalim na ugat ito. Matagal nang kaalyado ng Iran ang mga Houthi. At sa panahong ito ng lumalalim na tensyon sa Gitnang Silangan, ang bawat kaalyado ay tila bahagi na ng iisang layunin: pahinain ng Israel at ipakita ang lakas ng tinatawag na Axis of Resistance. Masasabi nating ang ataking ito ay hindi lamang tungkol sa pagsira ng mga target. Isa rin itong psychological warfare. Isa itong pahayag na kahit ang mga grupo sa pinakamalayong bahagi ng rehiyon ay handang lumahok sa mas malawak na giyera laban sa Israel kung kinakailangan. At tandaan, ang timing ng atake ay hindi rin random. Ginawa ito sa mismong panahon na ang Iran ay gumaganti sa Israel matapos ang mga naunang airstrikes sa teritoryo ng Tehran. Sa madaling salita, coordinated ang kilos. Sabay-sabay, tulad ng isang sinadyang choreography ng digmaan. Habang nangyayari ito, libo-libong Israeli citizens ang pansamantalang dinala sa mga bomb shelters. May mga ulat ng panic, pagkaantala ng domestic flights, at heightened alert sa buong southern region ng bansa. Sa kabilang banda, walang malinaw na ulat kung ilang Houthi missiles ang nakalusot o kung may nasawi, kaya't hindi tayo magbibigay ng detalye na hindi pa kumpirmado. Mahalaga ang pagiging responsable sa ganitong klase ng ulat dahil bawat maling detalye ay pwedeng magdulot ng takot o galit na walang basihan.
Ang tiyak lang sa ngayon, may opensiba, may galaw, at may ugnayan sa pagitan ng Houthis at Iran. At ito ay isang babalang hindi dapat baliwalain ng sinuman, lalo na't tila ang Gitnang Silangan ay unti-unti nang lumulubog sa isa na namang bagong yugto ng kaguluhan. Kapag sinabing coordinated attack, ibig sabihin ay may sabayang pagkilos ng maraming puwersa, kahit magkaibang bansa. Dito natin makikita ang ugnayan ng Iran sa mga grupo gaya ng Houthis. Sa madaling salita, hindi lang basta Houthi ang umatake. Bahagi sila ng isang mas malaking estratehiya, isang regional proxy strategy na matagal nang ginagamit ng Iran. Sa kabila ng layo ng Yemen mula sa Israel, naging bahagi ito ng opensibang pangmilitar na tila isang malawakang galaw ng Tehran para palibutan ang Israel mula sa iba't ibang direksyon. Hindi nalingid sa kaalaman ng mga eksperto na matagal nang sumusuporta ang Iran sa mga grupong anti-Israel sa buong rehiyon. May kilusan ito sa Lebanon, ang Hezbollah, sa Syria, sa Iraq, at siyempre sa Yemen, ang mga Houthis. Sa mga nagdaang taon, dumarami ang ebidensya ng supply ng Iran ng drones, missiles at teknolohiya sa mga grupong ito. Ayon sa mga ulat, sinanay pa raw mismo ng Iran ang ilang Houthi commanders. Kaya ngayong araw ng sabayang opensiba, maraming analysts ang naniniwalang hindi ito simpleng aksyon, kundi isang coordinated regional escalation. Mabilis ang naging tugon ng Israel. Ayon sa kanilang militar, matagumpay na naharang ang karamihan ng mga missile gamit ang advanced defense systems. Ngunit hindi rito nagtapos ang kilos ng Israel. Nagbabala si Prime Minister Netanyahu na walang ligtas na lugar para sa mga kaaway ng Israel. May mga ulat din na naglunsad ng bagong airstrikes ang Israel sa mga pro-Iranian targets sa Syria at Lebanon bilang ganti. Pinapakita lang nito na para sa Israel, anumang kilos ng mga kaalyado ng Iran ay tinitingnan nilang bahagi ng direktang banta mula sa Iran. Ayon sa U S, hindi dapat palampasin ang ganitong provocation. Ipinahayag ni President Donald Trump na handa ang Estados Unidos na tumugon ng buong lakas kung lalampas ang Iran sa dapat nitong hangganan. Bukod dito, nagpadala na rin ang U S Navy ng karagdagang puwersa sa Mediterranean Sea. Ang layunin? Protektahan ang Israel at pigilan ang escalation. Samantala, nananawagan ang mga kaalyado sa Europa ng de-escalation habang patuloy ang U N sa diplomatikong negosasyon. Ngunit sa kasalukuyan, tila wala pang epektibong pressure na nakapagpapatigil sa kilos ng bawat panig. Hindi lang ito away ng dalawang bansa. Ito ay nagkakaroon ng mas malawak na epekto, lalo na sa pandaigdigang ekonomiya. Una, tumalon agad ang presyo ng langis matapos ang balita ng opensiba mula Yemen. Natural ito dahil ang rehiyon ng Middle East ay sentro ng oil production. Kapag hindi naligtas ang shipping routes, gaya ng sa Red Sea o Strait of Hormuz, apektado ang buong mundo.
Pangalawa, lumalala rin ang tensyon sa mga bansang may Iranian militias gaya ng Iraq at Syria. May posibilidad na lumawak pa ang opensibang ito kung hindi agad makontrol. Hindi lang ito simpleng kaganapan na mawawala sa balita bukas. Ito ay bahagi ng isang mas malawak na pattern ng galaw, isang pagsasayaw ng tensyon na maaaring mauwi sa isa sa pinakamalalang giyera sa Gitnang Silangan. Kaya't narito ang mga bagay na dapat tutukan at bantayan ng mabuti. Una sa lahat, asahan natin ang ganti mula sa Israel. Kilala ang Israel sa doktrina nilang proportional retaliation. Hindi sila pumapayag na may umatake ng walang kaukulang sagot. Pangalawa, tititigan ngayon ng buong mundo ang kilos ng Iran dahil kung mapapatunayan pa lalo na sila mismo ang nag-utos o nagkumbinsi sa mga Houthi na umatake, tataas ang posibilidad na ang Iran ay hindi na lang proxy commander, kundi aktwal na agresor. Kapag nakumpirma ito ng mga Western powers, lalo na ng Estados Unidos, maaaring tumaas ang posibilidad ng direktang giyera sa pagitan ng Israel at Iran. Ikatlo, magpaparamdam ba ang Hezbollah sa Hilaga? Kung gagalaw ang Hezbollah, kahit simpleng rocket harassment lang, maaaring sabay-sabay na umatake ang Iran-backed forces mula sa tatlong direksyon, mula sa Lebanon, Syria at Yemen. Hindi ito basta-basta krisis. Hindi ito minor incident. Ito ay isang masalimuot, sabayang galaw ng maraming puwersa na may kanya-kanyang interes. Ang bawat kilos ngayon, bawat missile, bawat pahayag, bawat paggalaw ng barko o eroplano ay pwedeng magdulot ng tuloy-tuloy na kaguluhan. Mga kaibigan, isang bagay ang malinaw. Ang mga nangyayari sa Gitnang Silangan ay hindi na lang simpleng regional conflict. Isa na itong lumalawak na sigalot na pwedeng makaapekto sa ekonomiya, seguridad at kapayapaan sa buong mundo. Ngayong alam na natin ang mga detalye, ang tanong, ano ang pananaw mo? Dapat bang maghanda ang mga bansa sa mas malawak na giyera? O may pag-asa pa ba sa diplomasya? I-comment mo sa baba ang iyong opinion at huwag kalimutang mag-subscribe kung gusto mong laging updated sa pinakamaiinit na balitang sinasalamin sa malinaw, malalim at makabuluhang paraan. Like mo na rin ang video kung may bago kang natutunan at i-click ang notification bell para wala kang ma-miss sa susunod na analysis.